Sabi ko sa'yo, Danilo eh. May iba na si Emma.
Dan? Danilo! Sandali. Dan? Dan!
Emma!
Dan! Dan! Danilo! Dan, sandali! Emma, hayaan mo na muna si Danilo. Pwede huwag ka makialam dito. Siguro ikaw yung nagdala sa kanya dito para siraan ako, no?
Pwede ba tama na?
Dan, sandali, mag-usap muna tayo.
Mag-usap, wala na tayong dapat pag-usapan pa, Emma. Dahil malinaw sa akin yung nakita ko. Dahil may iba ka na lalaki. Siguro madali na lang para sa'yo nakalimutan kami ng anak natin eh. Emma, paano mo nagawa sa akin to? Akala ko ba mahal na mahal mo kami ni Mookie? Bakit iniwan mo kami? Bakit tinaboy mo kami, Emma? Alam ba, ang tagal namin hinanap ka? Ilang buwan ako nagdarasal na sana makita ka namin, Emma. Dahil miss na miss ka na namin ni Mookie. Kung saan saan ka namin hinanap. Kung sino-sino yung pinagtanungan namin, pero wala. Alam ba, ilang araw ako di makatulog. Dahil ayoko isipin na patay ka na. Tapos ngayon makikita kita. Buhay! Masaya sa piling ng iba! Bakit, Emma? Bakit? Bakit ka sumama doon sa lalaking yun? Dahil mayaman siya. Dahil nabibihis ka ng ganyang agarang damit. Kaya ka sumama doon sa lalaking yun?
Dan, pwede dahan-dahan ka lang sa mga sinasabi mo. Ang sakit mo magsalita eh. Ano bang tawag mo doon sa inyong dalawa ni Jade, ha? Di ba nagsama kayo bilang magkarelasyon? Di ba nagsama kayo at tumayo kayo bilang magulang ni Mookie? Bakit? Nakuha ka na rin ba niya? Ha? Dahil kaya kanyang itira sa mansyon? Dahil kaya niya ibigay yung pangarap mong negosyo?
Hindi ba, Emma? Dapat sa'yo ko tinatanong yan. Bakit? Sino ba nagbago sa atin dalawa? Di ba ikaw? Siguro nga mas pinili mong yumaman at umangat sa buhay. Para ano? Para madali mo kami makalimutan ni Mookie. Di ba? Kasi alam mo, importante sa'yo yung pera! Eh, para binenta mo na rin sarili mo doon sa lalaking yun!